Dito mabigyan ng magandang laban si Eman.
Nice.
Oh, Malapakyaw din ang kalaban. Bang, bang, bang. Wow. Bang. Wow, bakbakan ang gusto nito. Wow. Grabe.
Yun, nakatikim si Eman.
Patikim ni si Eman doon. Parang Pacquiao din. Parang kagaya din niya manuntok to eh. Sige.
Nice.
Kakasubukan sila. Pareho sila ng galaw. Jab. Pareho sila ng galaw, guys. Oh. Malakas din yung kalaban ni Eman, guys. Oh. Wow. Subukan si Eman, guys. Nice. Oh. Ganda ng tama ni Eman doon. Showing to. Oh. Alright. Guys, round number 2. Papalaban si Eman dito. You can see mas malaki si Eman dito. Sumasabay din yung kalaban niya. Right job, napaurong dito. Pero gustong bumawi. Sige.
Talo ka dyan, pag ganyan ka. Walang reklamo. Huwag kang magreklamo, idol. Ano ba yan?
Uy. Parang Pacquiao din. Lumilipad yung kaliwang. Uy. Wow. Wow.
Ouch! Tinamaan ng body. Tinamaan siya ng body shot. Bawi din si Eman din.
Dating mag-deliver ng
Perez, parang wow! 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 Oh, nasaktan dito si Eman. Magaling din pala tong batang to. Magaling din pala yung kalaban ni Eman. Dito mas
Man, damihan mo suntok, man! Nice!
Ah, grabe din. Bawi din yung kalaban.
Uy!
Ayan, respect na.
Hinidlak!
Wala ka.
Ay, na-injured!
Okay, hindi. Ganda ng laban.
Parang nakalimutan nila yung oras, ah. Tagal ng oras.
Oh. Wala pang 10 seconds.
Man, damihan mo suntok, man. Kulang sa suntok. Sige, coach. Pumunta dito mamaya.
Papalaban dito si Eman. Ganda ng condition ni Perez dito. Oh! Oh, grabe. Wala, grabe. Wala. Wala. Grabe to, suntukan na to. Sabayan. Kondisyon ng bawat boxers, guys. Salubungan. Salubungan tapos sabayan, grabe to. <laughs> Salubungan sa bayan. <laughs> Pinagdugtong na. <laughs> Pinagdugtong na. Papalaban si Eman dito, guys.
Maganda dito kay Perez, nagja-jab siya eh.
Mm.
Yan oh. Nice!
Mm. Oh. Nakuha na ni Eman yung momentum niya sa ano, no, boxing. Hindi na natatakot, no? No? Kuha na ni Eman yung ano, yung momentum niya sa boxing, no?
Oh, nakakuha niya na.
Oh, hindi na siya natatakot, hindi na masyadong harsh. Nandiyan na lang yung ano, naghihintay sa
Kim na siya ng sakit, tumapang siya.
Wala na. Experience kasi. Ang ganda ng experience na nakukuha ni Eman dito. Oh. Relax na relax yung kalaban ng guys.
Ah!
Uy, grabe din. Tibay. Enjoy lang sa suntukan eh, no? Walang samaan ng loob, oh. Tingnan mo. Aga. Grabe. Ulo. Ito, salubong.
Uppercut!
Agay. Oh, grabe.
Kay Perez yun, natanggal. Bawal inom, tubig lang.
Lagyan mo tubig. Tagal ah. Condition siguro. Condition yung dalawang boxing guys. Ay, hi. Ah.